Pwede bang lumampas ng 15 days ang hearing sa pangkat? Mga kabarangay, sa bidyong ito, pag-usapan po natin ano ba yung meritorious cases na sinasabi sa Katarungang Pambarangay. Magandang araw, mga kabarangay. Kamusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey, isa sa mga tagapagtaguyod ng Katarungang Pambarangay. At sa video na ito, pag-uusapan po natin ang isang mahalagang tanong na madalas kong natatanggap mula sa mga kapwa lupon at sa mga barangay officials. Pwede bang lumampas ng 15 days ang proseso ng pangkat sa pag-aayos ng kaso? Ayon po sa batas, ang pangkat ng tagapagkasundo ay binibigyan lamang ng 15 araw upang subukan na pagkasunduin ang magkabilang panig mula sa araw ng unang pagpupulong. Pero ito po ang madalas na nakakalimutan. Maaari itong palawigin ng karagdagang 15 days kung ang kaso ay itinuturing na clearly meritorious. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng meritorious case? Yan po ang sasagutin natin ngayon, detalyado, may mga halimbawa at may praktikal na paliwanag base sa karanasan sa barangay justice system. Ayon po sa Section 410 ng Republic Act 7160 o ito pong Local Government Code of 1991. Basahin ko po. The pangkat shall arrive at a settlement within 15 days from the day it convenes. This period may be extended for another period not exceeding 15 days upon agreement of the parties or when the pangkat finds the case to be clearly meritorious. Ibig sabihin po, sa normal na sitwasyon, 15 araw lang ang dapat na proseso sa conciliation. Pero kung nakikita ng pangkat na may matibay na dahilan para bigyan pa ng panahon, maaari nila itong palawigin hanggang 30 days total.
provided na may sapat na basehan at hindi lang katamaran o pagpapabagal ng proseso. Ano nga ba ang meritorious case o meritorious cases? Kapag sinabing meritorious case, ibig sabihin may kabigatan, may dahilan at may saysay ang pagpapalawig ng panahon para magkasundo. Hindi ito basta-basta gusto ko lang pahabain, kundi may makatwirang dahilan ayon sa mga interpretasyon ng ating otoridad at praktikal na karanasan ng mga lupon. Ang meritorious cases ay maaaring kabilang ang mga sumusunod. Komplikado ang issue o usapin. Halimbawa, alitan sa lupa o boundaries na kailangang kumuha ng dokumento sa Assessor's Office o DENR bago makagawa ng malinaw na kasunduan. Isa pa, halimbawa, kailangan ng konsultasyon sa pamilya. May mga kaso na kailangan munang magpayo sa pamilya o legal counsel bago makapagdesisyon. May dahilan yung pagkaantala tulad ng pagkakasakit ng isa sa mga disputing parties o di kaya'y pagkakaroon ng emergency na hindi inaasahan o yung mga pagkakataon na napakalapit na sa kasunduan, nakita ng pangkat na halos magkakaintindihan na ang mga nag-aaway na partido pero kailangan lang ng dagdag na araw para plantsahin ang kasunduan. O kaya ay may mga dokumentong hinihintay. Halimbawa, naghihintay pa ng kopya ng resibo, titulo o anumang patunay para maging patas ang kanilang kasunduan. Sa madaling salita, ang meritorious case ay yaong may valid at justifiable reason para palawigin pa ng another 15 days ang proceeding sa conciliation. Ito po, mga kabarangay, ang ilan sa mga halimbawa nitong sinasabi kong meritorious cases. Halimbawa, si Mang Tonyo at si Mang Lando ay may alitan tungkol sa right of way. Sa unang 15 araw, Hindi pa sila magkasundo dahil hinihintay pa ni Mang Lando ang sukat ng lupa mula sa munisipyo. Dahil dito, pinayagan ng pangkat na mag-extend pa ng 15 days. Ang tawag dito, meritorious case, kasi kailangan talaga ng dokumento para maging malinaw ang issue. Second example, isang kaso ng utang sa pagitan nina Aling Maria at Aling Belen. Sa unang meeting, pumayag si Aling Belen na magbayad pero gusto niyang magtanong muna sa anak niya na nasa abroad tungkol sa remittance schedule. Dahil nakita ng pangkat na may posibilidad ng amicable settlement, pinayagan ulit ng pangkat ang extension. Ito, mga kabarangay, ay isang halimbawa ng clearly meritorious dahil may positibong senyales ng pagkakasundo sa kanilang pagitan. Isa pa at huling halimbawa, kung ang isa sa mga panig ay nagkasakit at hindi makadalo sa hearing, pwedeng pahabain ng pangkat ang panahon. Hindi ito paglabag sa batas, kundi pagbibigay ng due process. Ito naman, yung mga hindi natin maituturing na meritorious cases. Halimbawa, kung wala namang dahilan ang pagkaantala, halimbawa, hindi lang dumalo ang isa sa mga panig dahil ayaw niya. Next, kung ginagamit ang extension para magpabagal ng proseso, gaya ng pagtakbo ng oras bago mag-issue ng CFA. Kung malinaw na ayaw ng makipagkasundo ng isang panig, kung walang intensyon ng amicable settlement at gusto na agad dumiretso sa korte. Kaya po dito, mga kabarangay, mga kapwa ko lupon, dapat maging mapanuri tayo at patas bilang miyembro ng pangkat tagapagkasundo. Hindi komo gusto ng isang panig na pahabain ay kailangang pagbigyan agad. Dapat din po na tinitingnan ng bawat miyembro ng pangkat o ng lupon kung makatwiran ba at may saysay ang pagbibigay ng 15 days extension. Kaya mga kabarangay, mga kapwa ko lupon, ito po ay sa palagay ko hindi madalas na ginagawa ng mga lupon o ng lupon secretary.
Kapag nagpasya ang pangkat na palawigin ng 15 days, dapat itong maitala sa minutes of proceedings. Dapat malinaw na nakasulat ang dahilan ng extension at kung ilang araw ito dapat ipagpatuloy. Ito pong ganitong pag-document ng extension ay mahalaga dahil kapag may nagtanong o nagreklamo kung bakit lumampas ng 15 days, may dokumento tayong mga lupon na maaaring ipakita sa kanila bilang basihan ng ating pag-extend ng conciliation. Kaya po mga kasama kong lupon, mga mahal naming kapitan, sa Katarungang Pambarangay, tandaan po natin, ang layunin ng batas ay kapayapaan at pagkakasundo. Hindi pagmamadali. Kung ang pag-extend ng 15 days ay makakatulong para maayos ng tuluyan ang dalawang panig, iyon ay napapaloob sa diwa ng ating batas. Pero kung ginagamit lang ito para magpabagal, doon tayo nagkakamali, mga kabarangay, mga lupon. Kaya ang pagiging matino, matapat, at makatarungan ng pangkat ay napakahalaga. Kaya dapat po nating timbangin kung ang kaso ba ay meritorious o delaying tactics lamang. Kaya ayan po mga kabarangay, ating tinalakay ngayong araw ang pagpapalawig ng 15 araw sa mga meritorious cases sa ilalim ng Katarungang Pambarangay. Sana po nakatulong ito sa inyo, lalo na sa mga lupon tagapamayapa, barangay officials, at mga estudyanteng gustong matuto sa barangay justice system. Kaya kung meron po kayong tanong tungkol sa mediation, conciliation, o arbitration, huwag kalimutang i-comment sa ibaba at kung kayo po ay hindi pa nakaka-subscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel, ini-invite ko po kayo na mag-subscribe, mag-like, at i-share ang video ito. Pakipindot na rin po yung notification bell para sa susunod na pagpapalabas natin ng video dito sa channel na ito, kayo po ay agad ma-update. Maraming salamat po muli. Ako po si Jeffrey.